Bakit itinakwil sa Biblia ang Gospel of Barnabas? Isang ebanghelyo na tinago, tinanggihan at halos binura sa kasaysayan. Dahil kung totoo ang laman nito, magbabago ang pananaw mo kay Jesus, sa Kristyanismo at sa mismong Biblia. Isang aklat na hindi mo mababasa sa simbahan, isang kwento na salungat sa lahat ng itinuro sa atin mula pagkabata. At ngayon, unti-unti na itong muling lumilitaw at pinagtatalunan ng buong mundo. Ito ang Ebanghelyo ni Barnabas. Totoo ba ito? Bakit pilit itong ikinubli? At ano ang laman nito na lubhang nakayayanig sa pananampalataya ng marami? Alamin mo ang buong kwento at ikaw na ang humusga. Kung gusto mo ang ganitong klase ng content, ay huwag kalimutang like ang video at mag-subscribe sa ating channel para lagi kang updated sa mga bago naming uploads. Tara! At ating alamin kung bakit itinakwil sa Biblia ang Gospel of Barnabas. Dalawamput dalawang taon na ang nakalipas, isang grupo ng mga treasure hunters ang nakadiskubre sa Bibliang ito habang sinusubukang ipuslit ito palabas ng bansa, at dito nagsimulang mabuksan ang kwento nito. Agad na sumabak ang mga eksperto at historiador upang suriin ang mga pahina ng Bibliang ito. May mga nagsasabing isa lang itong peking aklat mula sa gitnang panahon, ngunit naninindigan ang iba na ito ang tunay na nakatagong kasaysayan ni Jesus. Pinaniniwalaang naisulat ang Ebanghelyo ni Bernabe mahigit dalawang libong taon na ang nakaraan, hindi nagtagal matapos mabuhay si Jesus. Ngunit muling lumitaw ang sinaunang aklat na ito sa Turkey, dalawang dekada lang ang nakalipas, noong unang bahagi ng taong dalawang libo. Nahuli ng mga otoridad ang isang grupo ng mga smuggler na pilit inilalabas ito ng bansa, kasama ang iba pang sinaunang kagamitan. Sa masusing pagsusuri, natuklasan ng mga eksperto ang isang lumang Biblia na isinulat sa mga sinaunang wika noong panahon ni Jesus, Syriac at Aramaic. Marami ang naniniwalang si Bernabe, isang tagasunod ni Jesus, ay may mahalagang papel na ginampanan sa sinaunang pamayanang Kristiyano. Isa siyang Hudyo na taga-Cyprus na nagpakilala kay Saul sa ibang mga apostol sa Jerusalem matapos ang pagbabalik loob ni Pablo. Ipinangaral ni Bernabe ang mga aral ni Jesus mula Antioch hanggang Cyprus, dahilan upang siya'y igalang ng unang henerasyon ng mga Kristiyano. Binabanggit siya sa mga gawa ng mga apostol at sa ilang sulat ni San Pablo. Ngunit ano ang kaibahan ng ebanghelyong ito sa apat na kilalang ebanghelyo ni na Mateo, Marcos, Lucas at Juan? Simple lang, isang lubos na naiibang kwento ng kapalaran ni Jesus ang ikinukuwento nito.
Ayon sa tekstong ito, ang ipinako sa krus ay hindi si Jesus, kundi si Judas Iscariote, ang alagad na nagtaksil sa kanya kapalit ng tatlumpung pirasong pilak. Sa bersyong ito, ipinadala ng Diyos ang mga arkanghel upang iligtas si Jesus. Inilabas siya sa bintana at pinalitan ang anyo ni Judas upang siya ang mapako. Kaya naman kung tutuusin ay tahasang sinasalungat ng kwentong ito ang isa sa mga pinakaimportanteng paniniwala ng Kristyanismo, na si Jesus ay ipinako sa krus at muling nabuhay, ang sentro ng katuruan tungkol sa kaligtasan at katubusan. Ngunit mas malayo pa ang sinasabi ng teksto na si Jesus daw ay hindi anak ng Diyos, kundi isang propeta, isang tagapagdala ng salita ng Diyos. Kung totoo ito, mawawala ang kahulugan ng Holy Trinity, ang Ama, Anak at Espiritu Santo. Binatikos din ng Ebanghelyo si Apostol Pablo na ayon dito, binago raw ang mensahe ni Jesus. Isang matapang na akusasyon lalo't malapit si Pablo kay Bernabe sa tradisyonal na mga kwento sa Bagong Tipan. Sa ganitong mga panahon, ang pag-unawa at kaliwanagan ay maaaring magbukas ng bagong daan. At iyon mismo ang layunin ng Bandscrats, The Lost Knowledge of Jesus, isang e-book na nag-aalay ng kapayapaan sa pamamagitan ng mga nakatagong turo ni Jesus. Sa kasalukuyan, ang simbahan ay umaasa sa apat na canonical Gospels, Mateo, Marcos, Lucas at Juan. Iyan ang mga opisyal na salaysay ng buhay at aral ni Jesus na pinangalagaan sa loob ng maraming siglo. Kaya't anumang bagong aklat na sumasalungat sa mga ito ay itinuturing na banta sa katatagan ng simbahan. Kaya't maraming aklat tulad ng Ebanghelyo ni Bernabe ang tinawag na apocryphal, mga huwad na turo at hindi karapat-dapat isama sa opisyal na Biblia. Pero para sa iba, hawak ang isang aklat na napakatanda. Isinulat sa mismong wika ni Jesus, tila hawak nila mismo ang kasaysayan. At bagaman itinataboy ito ng Kristyanismo, tinanggap ito ng Islam, ngunit hindi lahat. Sa katunayan, binabanggit dito si Propeta Muhammad at mga turo na mas malapit sa pananaw ng Islam, na si Jesus ay isang dakilang propeta, ngunit hindi Diyos. Ito ang dahilan kung bakit mahalaga sa mundo ng Islam ang Ebanghelyo ni Bernabe. Tinanggap ito bilang isang mahalagang salaysay na kinikilala ang kahalagahan ni Jesus nang hindi sumasalungat sa kanilang pananampalataya. Bagamat may mga nagsasabing maari lamang itong nagmula sa gitnang panahon, mga ikalabing lima o ikalabing anim na siglo, at may mga naniniwala pa ring isa ito sa mga sinaunang sulat na sadyang itinago.
Sa makatuwid, ang gobyernong Turkish na nagmamay-ari sa manuskrito ay tumangging pahintulutan ang mga institusyon tulad ng Vatican na suriin ito. Sa buong kasaysayan, naging mahigpit ang simbahan sa pagpili kung aling mga sulat ang dapat ituring na banal. Ang Ebanghelyo ni Bernabe ay isa sa mga itinakwil, isang anyo ng pag-aaklas laban sa relihiyosong otoridad. Hindi rin kinikilala ng mga pangunahing simbahan ng Kristyanismo at itinuturing itong isang huwad na akda na hindi bahagi ng Biblia. Wala kasi itong opisyal na kinikilalang tagapag-ingat mula sa alinmang relihiyosong institusyon. Para sa mga Muslim, ang ebanghelyong ito ay mahalaga, hindi bilang isang kwento na dapat ipagbawal, kundi isang salaysay na dapat pakinggan. Itinuturing din ng tekstong ito na huwad si Pablo, isa sa pinakaimportanteng figura sa Kristyanismo. May mga naniniwala na binago ni Pablo ang mensahe ni Jesus upang maglingkod sa sariling layunin, isang akusasyong gumugulo sa pundasyon ng pananampalataya. Sa mga unang taon ng Kristyanismo, ang pagkakaisa ay mahalaga para sa paglaganap ng pananampalataya. At ang mga ebanghelyong tulad ng kay Bernabe ay banta sa pagkakaisang iyon. Kaya't pinili ng simbahan kung anong mga kwento ang dapat ikalat at kung alin ang dapat patahimikin. Para sa iba, ang ebanghelyong ito ay simbolo ng pagsuway sa makapangyarihang institusyon. Paalala na sa loob ng libo-libong taon, ang mga may kapangyarihan ang pumipili kung aling mga kwento ang ipapasa sa kasaysayan. Ngunit may mga taong patuloy na naghahanap ng mga lihim sa likod ng opisyal na kasaysayan. Sa panahon ngayon kung saan bukas na ang impormasyon at maraming nagtatanong, ang Ebanghelyo ni Bernabe ay nananatiling mapang-akit. Iniimbitahan tayo nitong suriin ang kasaysayan na baka may mga katotohanang hindi pa lubusang nahahayag. Para sa mga naniniwala na laging may mas malalim na kwento, ito ang perpektong halimbawa kung gaano katindi ang uhaw ng tao sa katotohanan. Hindi lang nito sinasalungat ang mga doktrina, nag-aalok din ito ng ibang pananaw sa misyon at pagkatao ni Jesus. Sa loob ng maraming siglo, pinangalagaan ng simbahan ang mga opisyal na aklat at pinili kung alin ang dapat tanggapin. Sa pamamagitan ng pagpili sa ilang kwento at pagtataboy sa iba, nabuo ang isang pananaw na tinanggap ng milyon-milyong tao. Ngunit ang Ebanghelyo ni Bernabe ay tila nag-aalok ng isang mundo, isang mundo ng mga lihim, nakalimutang teksto at pananaw na maaaring magpabago sa ating pagkakaunawa sa kasaysayan.
Ang Ebanghelyo ni Bernabe ay tila isang nawawalang piraso ng isang napakalawak na puzzle, isang pirasong maaaring baguhin ang ating pagkakaunawa sa pananampalataya. Ang kasaysayan ay mahina sa kamay ng kapangyarihan. At habang may mga tekstong gaya ng Ebanghelyo ni Bernabe na nananatiling nakatago, may pag-asa tayong matuklasan ang buong katotohanan, kahit pa ito'y taliwas sa ating mga nakasanayang paniniwala. Kaya sa dulo ng lahat ng kontrobersya, haka-haka at apokripal na mga akda tulad ng Ebanghelyo ni Barnabas, isang paalala ang dapat manatili sa puso nating lahat. Ang tunay na salita ng Diyos ay hindi nagbabago, hindi nabibili, at hindi napapalitan. Ang Biblia, na sinulat sa loob ng libu-libong taon, pinatibay ng propesya, pinatunayan ng kasaysayan at binigyang buhay ng pananampalataya, ay nananatiling tapat na gabay ng sangkatauhan. Marami mang aklat ang lilitaw at marami mang salaysay ang susubok palitan ng katotohanan, huwag nating iwaglit ang pundasyon ng ating pananampalataya. Sa gitna ng mundo na puno ng panlilinlang, ang tanging matibay na sandigan ay ang salita ng Diyos. Doon tayo babalik, doon tayo huhugot ng liwanag, at doon natin tunay na makikilala ang Diyos na buhay. Naway nagustuhan mo ang video na tinalakay natin ngayon hanggang sa muli nating paglalakbay sa kasaysayan ng Biblia.